Okay, shoutout po sa aking mga likers, viewers, followers, sa mga star sender. Thank you, thank you very much po ha, sa wala niyong sawang panonood sa mga videos. Ito, samahan niyo ako sa pagluluto ngayon ng pesang isda. Hindi ko na po ipiniritos at mangangamoy sa bahay. Dito po ay malamig pa pag nagpritos. Amoy na amoy pa po. Okay, samahan niyo po ako din eh. Yan po, may langis na. Hulog natin ang sibuyas at luya. Yan. Yan po, haluin natin ganyan at ihulog natin yung isda. Hulog po natin ang patis. Paminta po, yan. At konti pong asin. At lagyan din po natin ng pamintang buo, yan. Sabawan po natin. At takluban po. Yan po, luto ng isda. Hulog natin ang patatas, yan. Takluban po ulit natin. Yan po. Yan po, hulog naman natin yung pechay. Takluban po ulit natin. Yan. At yan po, 5 minutes, luto na yan. At huli, luto na po ang aking pesang orata. Yan, napakasarap po niyan. Tingnan nyo. At yan po, luto na po. Thank you po for watching and God bless po. Bye bye po.